Narito na naman po tayo para mag-share po ng ating kaalaman para baka po sakaling makatulong po sa inyo. Nang sa ganon is kayo po ay makabili na rin ng inyong sariling bahay. At alam ko po na karamihan po ay talagang gustong bumili ng sariling bahay. Pero bakit nga ba hindi naku-qualified para makabili ng bahay dito sa Canada?
Mga reason.
Ano nga ba ang nagiging dahilan? So, syempre po, bago po namin ituloy itong video na to, kung kayo po ay nadaanan ng aming munting channel, please po, don't forget po subscribe to our channel, Arpee
TV.
Kung kayo po ay nakasubscribe na, nakalike, after po na mapanood po ninyo ang video na to at nagustuhan ninyo, please share din po natin para nang sa ganon ay meron din pong ibang makapanood na nagbabalak na bumili po ng bahay dito po sa Canada. So, una po, ang gagawin po natin, i-check po natin yung credit score po ninyo. Kasi one of the reason po yan kung bakit po hindi kayo naku-qualified sa pagkuha ng bahay. So, katoto, paano nga ba mag-check ng credit score or yung mga credit history ninyo sa inyong bangko? Ano nga ba tumingin ng credit score? Para nang sa ganon, maging aware po tayo. So, ituturo po namin kung paano po yung pag-check ng inyong credit score para po sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano ito i-check. So, kung meron po kayong mobile or online mobile banking, mag-login po tayo doon. So, you're going to the, kung ang bangko nyo po ay kagaya po sa amin, Scotiabank or RBC, same lang din po. Halos karamihan po ng mga institution or mga bangko dito is halos same lang. So, ano po tayo, magla-login po tayo doon. And then, punta po tayo sa may updates. So, doon po sa may updates, nandito po yung recent statement. Yung recent statement po is yung mga new statement po na minsan po kasi dito sa bangko, ay dito po sa Canada, less ano na po, paper, hindi na nila pinapadala sa inyong mga box. So, Kung wala kayong natatanggap na mga statement niyo, dito nyo po makikita sa recent statement. Okay? And of course po, dito po sa recent notice, dito nyo po makikita yung mga notice of ano nyo, kung meron kayong something something. Okay, and then dito po nyo makikita ngayon yung inyong credit score. Dito po sa TransUnion Credit Score. So, i-click lang po natin yon. Kung makikita nyo po, nandiyan na po yung your credit score. So, gusto nyo pong makita yung kung ano na po yung inyong credit score. Kung kayo ba ay good, excellent, or very good. Yan. So, pupunta po kayo dito sa may arrow na ito, sa arrow. So, i-check nyo lang po yung arrow. So, dyan nyo lang po makikita kung kayo po ay excellent, or kung kayo po ay very good, good, or pangit yung inyong credit score. So, at yung mga credit history naman po ninyo, dyan nyo po makikita kung ano po yung mga nag-inquire, yung kung anong account na meron kayo. So, dito po, i-click lang po natin ang credit score report. So, dito po sa credit score report, makikita po ninyo yung inquiries, account, and collection. So, yung inquiries po, yun po yung mga nagpa-approve kayo and then hindi kayo naaprubahan. Makikita dyan na, oh, nagpa-approve ka sa ganito pero hindi ka naaprubahan. So, nakita doon, makikita doon. Nag-inquire sila. And then, yung account po. Yung po yung account is yun yung kung anong meron kayo na naka-open na account niyo. Like kung meron kayong sasakyan, meron kayong cellphone, yung internet, and then, syempre yung collection. Yung collection po is yun po yung tinatawag nila na magbibigay sa inyo ng bad credit. So, bakit nga ba tinawag ng collection? Kasi yung isang company, hindi ka na nagbabayad or parang nakalimutan mo na na hindi ka nagbayad, talagang as in ni singko hindi ka na nagbayad. So, ipapasa nila ngayon sa collection. Yun yung collection, yun yung mag-aano sa'yo na magiging bad credit ka na, magkakaroon ka ng record na bad credit. So, yun po ay isa po sa paraan para po makita kung ano po yung credit score ninyo, credit score report ninyo, yung mga history na Para aware po kayo doon. Okay? So, yun po. Kapag low credit score kayo, magiging isa po ang problema sa inyo yon, bakit kayo hindi ma-qualified na makakuha ng mortgage para makakuha kayo ng inyong bahay dito sa Canada. So, ang pangalawa ay ang kapag may utang ka sa sasakyan. Hindi naman po lahat is na may utang sa sasakyan is magkakaroon na ng problema or hindi ka na mako-qualified agad, di ba?
Mhm.
Kasi sa amin po ni Katoto, meron din kaming sasakyan nun.
Bago kami kumuha ng bahay.
Pero, syempre, dahil inalagaan namin yung credit score namin at saka hindi kami laging umuutang na hindi po namin
Nababayaran yung ano niya. Kasi po ang ginagawa namin, kapag umutang po kami sa credit card namin, binabayaran po namin, at least kung i-full po namin yung bayad niya or above minimum po yung binabayad namin monthly para yung credit score po namin eh hindi po siya bumaba na bumaba. So pagka nababayaran mo po yung utang mo monthly, wala kang palya, wala kang nakaligtaan doon. So gaganda po yung credit score ninyo.
Yes. And syempre, meron ding mga nagsasabi na yan kasi utang kayo ng utang dyan sa Canada, sabi.
Mm.
So, for your information po, ang pag-uutang po dito sa Canada ay isang malaki na makakatulong po sa atin na tiga Canada or naka-stay dito sa Canada.
Mhm.
Kasi yung pag-utang po namin dito sa Canada ay isa pong way para pagkatiwalaan kami ng mga
Ng mga bangko para sa mga ganitong ganitong sitwasyon na katulad ng pagkuha ng bahay. So aaprubahan ka kasi alam nila na meron kang kakayahan na magbayad at responsible ka or responsable ka sa pagbayad mo on time.
Kaya ang utang po dito, utang is life.
Mhm.
<laughs> Kaya
So ganito po 'yun mga katoto, ang utang dito or credit dito, meron siyang bad credit at saka good credit. So ano naman po yung mga bad credit na sinasabi? Yung pong mga bad credit, eh yun po yun yung mga bagay na binibili mo na hindi mo naman sila talaga kailangan. So sumasabay ka lang sa uso, tapos nagagastusan ka na nang hindi mo naman talaga nagagamit. So parang pakita mo lang na kaya mo. So yun po yung mga bad credit, tapos nahihirapan ka na magbayad. So yun po yung mga bad credit. Ano po yung mga good credit?
Katulad ng mga cellphone, so kailangan po natin talaga yan, yung plan. Tapos, yung pong sasakyan, kailangan na kailangan po dito yan. Essential po sa atin yan, na kailangan yan. So, yung pong pagkuha ng bahay, so kailangan na kailangan po natin yan kasi para hindi po tayo magrenta monthly, hindi po nasasayang yung monthly na binabayad natin sa ibang tao. So, meron po tayong investment pagdating ng panahon.
At ang isa pa po, kung wala ka pong utang dito sa Canada, ay mahihirapan ka din po na
Ganun po. Approve.
magpa-approve or maging qualified sa pagkuha ng bahay. Ganun din po sa sasakyan. So, maikwento ko lang po, isa po sa mga kaibigan natin or kakilala namin na gusto pong kumuha ng sasakyan. Pero dahil po hindi siya umuutang kasi ayaw niya na magkautang kasi nga naman pag umutang ka tas ganon.
Ayaw niyang magkautang. Takot, no? Natatakot umutang.
Hindi siya na umuutang, hindi niya ginagamit yung credit card niya. So, nung kumuha siya ng sasakyan, sabi sa kanya ng <laughs> dealer, sabi niya, gamitin, mag-ano ka muna,
<laughs> Mag-build ka muna ng credit score mo.
yes, umutang ka muna, and then bayaran mo on time.
Bayaran mo on time.
Kasi yun lang po yung pinaka-importante dito. Umutang ka and then magbayad ka on time. Hindi naman porket umutang ka is babayaran mo na ng buo. Yun yung pagkakaiba, di ba? Ikaw is uutang ka ng worth of $10,000, hindi mo yung babayaran ng minsan ng buo. Dito po kasi meron yung sinasabi na installment or yung minimum payment, ganon.
Installment, monthly payment, minimum payment.
So, mostly yung minimum payment nila is around 100, depende po sa laki ng inutang ninyo. So, yun po yung kagandahan nun. So, yung marami kang utang, nakakaapekto din po yun para ma-qualified ka sa pagkuha ng bahay.
Bahay. Mga ganun po siya.
Then, pangatlo po, syempre, yung marami ka pong credit card na open. Kasi,
Nakakaano din po yun, nakakabawas po ng credit score yun.
bakit namin nasabi na nakakaapekto yung marami kang credit card? Kasi, ayon sa bangko, pinaliwanag sa amin na the more na marami kang credit card, the more na nagiging risk para pahiraman ka ng bangko.
Kapag ka magpapa-approve ka na ng mortgage mo.
Kasi, kunyari, meron kang credit card from
From ibang bank.
Canadian Dollar.
Canadian, Tire.
Ay, Canadian Yeah, Canadian Tire. Worth of 10,000, for example. And then sa CIBC, meron ka ulit another 5,000. So sa another institution ulit, meron kang 5,000 and then nag-open ka ng alahas, yung mag-ano ka, Anong tawag kasi doon?
Jewelry.
Yung Financing mo.
May financing ka.
Meron silang binigay sa'yo na 10,000. So, meron kang 10,000 na pwede mong ibili. And naiano mo yon, na-declare mo yon. So, makikita yon sa bangko mo. So, kapag nakita yon sa bangko mo, doon nila i-base na, oh, itong amount na inuutang niya sa amin, eh, kaya niya bang bayaran? So, doon nila titignan kung ikaw ay qualified o hindi. So, be careful po tayo doon. Kaya kung meron po kayong maraming mga open na account na hindi nyo naman ginagamit at mayroon kayong balak na
Magpa-approve ng mortgage.
magpa-approve ng Mortgage para makakuha kayo ng bahay dito sa Canada, I suggest po na ipa-close nyo po yung mga hindi nyo na kailangan. Kasi makikita po nila doon at ikukwentahin nila yung magkano lahat, yung total na naka-open na account sa inyo. So, may magtatanong, paano nila malalaman na meron kaming mga Utang or meron kaming mga credit card sa ibang mga bangko?
Meron kang utang.
O, di ba? O, paano nga ba 'yon, Katoto?
Makikita po kasi yun, mga katoto, kapag ka nagpa-approve po kayo ng mortgage ninyo sa bangko, so kukuhanin po lahat ng information nyo. Yung pong SIN number ninyo, kukuhanin po yan. Ang SIN number po natin dito, nakakonekta po lahat ng information natin, yung status natin dito sa Canada, yung mga bangko natin, kung anong trabaho natin, lahat po ng mga papeles natin, mga documents natin, nakalink po sa SIN number or yung SIN number natin. So doon po nila makikita yung history ng bangko mo kung marami kang utang, marami kang mga na-inquiran na mga nagpapautang dito sa Canada. So makikita po yun at mapapaisip po yung bangko kung aaprubahan ka o hindi kasi i-compute po nila yon. So ganun po yung mga nangyayari sa mga hindi po napapa-approve ng mortgage nila. So nahihirapan po sila. So Ang magandang gawin po doon, pwede pong ipa-close yung mga hindi po nagagamit na utang. Na, I mean, yung mga credit card na hindi po nagagamit. Ganun po siya. So, kung wala ka pong balance doon, pa-close mo na para tumaas ang tumaas yung chance mo na mapa-approve yung mortgage mo sa isang bangko.
Yes. Kasi minsan, di ba, like Walmart or other company, talagang inaano nila, ino-offer nila na, okay, kumuha ka nito kasi para makakuha ka ng points, yung mga nun.
Yung nag-o-offer sila.
Iwas po tayo doon kung meron po tayong balak bumili ng bahay dito sa Canada. Kasi hindi ko naman po sinasabi na yun na yung magiging dahilan. Pero malaki po ang chance na makakaapekto po yun sa pag-disapprove ng ating
Pagpapa-approve ng mortgage.
Yes. And syempre po, hindi po mawawala ang low income.
Yun. Nakadepende din po kasi yung pagkuha mo o pagpapa-approve mo ng mortgage sa isang bangko sa income mo.
Yes.
Yung income mo bilang individual at saka income ninyo bilang isang family. Ganun siya.
Yes. Ido-double check nila yon. For example, nagpa-approve ka, kukuhanin na isang requirements is yung
Pay stub ninyo, at saka yung mga T4, yan, kukuhanin po nila yan.
pay stub mo, yes. Yes.
Pagsasama-samahin po lahat ng information, i-compute po lahat nila. So doon po nila makikita kung qualified po kayo sa amount na inutang nyo at sa loan na pinapa-approve ninyo.
Yes. And of course, hindi rin po mawawala ang notice of assessment. Minsan po, mayroon pong bangko na talaga pong hinahanap po ang notice of assessment. Pero meron din pong bangko na yung pay stub at T4 ang pinagbabasihan nila. So, yun po mga katoto.
So, ano na yun po namin? Ay isa-isahin po namin. Yung una, yung sa may credit score, kung maganda yung credit score mo.
Yes.
So, yung dahilan bakit hindi sila na-aprobahan, eh mababa ang credit score or pangit ang credit score. Pangalawa, marami pong mga institusyon na inininquiran mo at nangutang ka ng napakarami pero hindi mo naman nagagamit. At saka yung iba, hindi mo nababayaran. So, yung credit score din doon, bababa.
Yes.
Pangatlo, yung income.
Yes.
Yung kung low income ka, so medyo hindi ka nila pagkakatiwalaan kasi hindi mo kaya nga na bayaran kasi low income ka. So, ganun yung nangyayari, mga katoto. Tatlong bagay na pwedeng makaapekto sa atin pag nagpapa-approve tayo ng mortgage. So, kung maganda, ano natin yan, i-workout natin yan para mapaganda yung credit score natin at pagkatiwalaan tayo ng bangko.
Yes. At kung meron po kaming maitutulong sa about sa pagtingin ng inyong credit score, please po comment down below. We are willing po na i-help po kayo para po nang sa ganon ay kagaya po namin, makakuha din po kayo o makabili din po kayo ng inyong Yes.
ng pangarap nyong bahay. Ayan.
At yun lang po. At sana po meron po kayong natutunan dito sa aming munting video today. And we are hoping po na ito po ay magiging isang daan para po maging maayos at makakuha kayo ng more information para po masimulan na ninyo ang pagkuha dito
ng bahay sa Canada.
Yes.
So, yun mga katoto. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Subscriber.
ating mga subscriber. Tayo po ngayon ay meron ng 1,242 subscriber.
42 Subscribers. Yan.
Yes. And thank you po sa inyong lahat. At nawa po ay huwag po kayo magsawa na suportahan ang aming munting channel. Nang sa gayon po ay marami pa po tayong matulungan at makakuha po ng iba pang information about po dito sa Canada.
Canada.
So kung meron pa po kayong mga katanungan at meron
Comment down below.
At kung ano po yung pwede naming maitulong sa inyo, please po, mag-message lang po kayo sa aming
Facebook page, Arpee TV. Yan.
So, sasagot po kami ayon po sa aming available na hindi po kami busy kasi po nagtatrabaho din po kami dito para po sa aming mga bills kasi po <laughs> marami po kaming utang dito sa Canada at kailangan po nating bayaran ito.
<laughs> So, yun po mga katoto. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.